Hello po sa inyong lahat mga Dabarkads. Ito naman po inyong lingkod, si Mami TRAVELITZ. Ngayon po ay medyo hindi maganda ang balita natin tungkol sa ating idol na si Miss Jaclyn Jose, na alam natin sa totoong buhay na pangalan ay Mary Jane Santa Ana Gag, na actually kagabi, March 3, mga bandang 11:30, ganyan, 11:30, nakahiga na ako, yan na, nagsiselfone, nag-i-scroll, nagpapaantok. Eh, nakita ko to na i-post na pumanaw na nga daw siya. Nang nabasa ko doon, eh, siya daw ay natagpuan na sa CR, na ang spekulasyon po nila ay nadulas at wala yung mga kasama niya sa bahay na day off. Kasi nga usually, di ba, pag may mga katulong, may mga kasambahay tayo, eh, ang Sunday ay day off. Yung iba nagpupunta sa church, ganyan, tapos kasama yung mga pamilya nila. Ay dito sa nabasa ko ay siya ay medyo nangingitim na, na ang kanilang haka-haka ay nadulas sa CR. Kaya mahirap kapag wala rin kasama sa bahay, tapos medyo may edad na. Nakakalungkot din na biglaan ang pagkawala niya, gayong wala naman tayong alam na meron siyang taglay na karamdaman, di ba? Dahil napakalakas ng kanyang katawan. Bagamat siya ay medyo chubby, pero okay lang naman. At una nito ay kasamahan din po namin siya sa church. Kaya nakakalungkot. Siya po ay isang INC. Kaya nakikiramay po kami sa pamilya ng aming kasister na si Miss Jaclyn Jose. Meron pa nga silang mga picture. Actually po nakasama namin yan nung nag-shoot kami. Kami naman po ay extra lang. Siya po talaga ay magaling umarte. At saka po mabati siya. Pagkatrabaho sa kanya is trabaho. Hindi siya masyadong nakikigulo. Basta siya pagka nagtatrabaho, nagtatrabaho siya. Kami naman eh, meron siyang pelikula noon na kami naman ay mga bystander lang na napadaan na mga habang nag-shooting eh, nandun lang kami pa extra-extra. At mabait po siyang tao. Eh, mas nakakagulat na ganyan kahit sabihin natin ano pang papuri ang gawin natin sa kanya, hindi na po niya alam yun. Kaya minsan nakakatampo lang na yung mga bitikanang, ano yun? Batikanang mga artista na sa industriya na nagpapasaya din sa atin, eh, hindi nabibigyan ng tribute o pagkakilala. Maswerte na lang po ang ating Gloria Romero Eh, nabigyan po ng parangal. At least po siya ay buhay pa. Bagay lahat naman po tayo ay papagpapahingahin ng Ama. May kanya-kanya lang nga lang paraan. Pero sa galing po ni Ma'am Miss Jaclyn Jose, talagang hindi matatawaran ang kanyang galing pagdating sa pag-contribute ng kanyang craft pagdating sa pag-arte at sa showbiz. Kaya yun po muna aking maipaglilingkod sa inyo. Share ko lang ang aking nararamdaman dahil nakakalungkot ang isang batikang, hindi man po siya umabot ng senior, siya lang po ay 59 years old. Kaya, tas wala naman tayo nababalitaan ng sakit niya. Kaya, at masayahin din siyang tao. Yan, kung makikita naman ninyo, nakakasama na ninyo yung aking idol na si Gladys Reyes. At Kapampangan din po siya. Kapampangan din po kami, aming mga magulang. Talagang nakakalungkot lang na mabalitaan to. Pero on the other side, on the positive side, siya po ay pinagpahinga na ng ating Panginoong Diyos. At siya ay payapa na kung saan siya nandoon. Kaya para sa pamilya, nakikiramay po ang inyong lingkod sa po ng aming sambahayan. Sana po ay matuto tayo maging matatag. Lahat po yun ay pinagdadaanan natin, yung nawawala ng mahal sa buhay. Ako din po ay wala na rin pong magulang, ulila na po. Kaya lahat yan pagdadaanan natin. Normal sa tao ang kinukuha na yung pinahiram sa ating buhay. Kaya maging handa tayo kung ano man darating sa ating buhay. Maraming maraming salamat po at sana po ay maging mag-ingat din tayo sa ating katawan at huwag po sana tayo mawawalan ng kasama sa bahay, lalo na kung tayo po ay may mga edad na. God bless po. Bye.